Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumisita muli si Kuya Vincent sa bahay nila Miss Rachel upang kamustahin ang kanyang pamilya at lalong-lalo na ang dalaga na si Miss Rachel. Nabutan niya nga ang papa ni Miss Rachel na naglilinis ng isda sapagkat ito daw ang kanilang ulam. Nabutan niya din ng ibang kapatid ni Miss Rachel. Sabi pa nga ni Kuya Vincent ay talagang para naging fresh daw lalo si Charlie. At kinausap din ni Kuya Vincent at kinamusta ang iba pang nakababatang kapatid ni Miss Rachel. Hanggang sa lumabas na si Miss Rachel. Oh Ang unang pinag-usapan ni Miss Rachel at Kuya Vincent ay tungkol pa rin sa mga bashers. Sabi naman ni Miss Rachel ay ngayon daw ay mas bumubuti na ang kanyang pakiramdam at mas lumalakas na ang kanyang loob sapagkat may mga tao daw na nagme-message sa kanya at nagpapalakas ng kanyang loob. Sinasabi daw sa kanya ng iba na huwag niyang intindihan ng basher sapagkat mas madaming tao ang talagang naniniwala at nag-care sa kanya. Sabi pa ni Miss Rachel ay talagang alam niya daw na malaki ang tiwala na binibigay sa kanya ng kanyang papa. Kaya nga daw siya pinapasama nito kay Kuya Ruel at sa iba pang mga vlogs. Kaya naman, dahil ganun ang pinapakitang suporta at tiwala ng papa ni Miss Rachel, ay nais nice daw ni Miss Rachel na suklian nito. Kaya naman, hindi daw siya gagawa ng kung ano mang makakasama ng loob ng kanyang papa. Lagi niya din itong susundin at talagang alam niya naman daw ang kanyang limitasyon at Limitasyon niya kay Kuya Rowell Kaya hindi naman daw dapat mag-alala ang iba sapagkat hindi naman sila nagmamadali At sa totoo lang ay sabi nga ni Kuya Rowell ay mag-focus pa daw muna si Miss Rachel sa kanyang pag-aaral At si Kuya Rowell na ang bahala tungkol sa future nila oh my angel, angel baby Pagkatapos naman ng kwento nila tungkol sa mga bashers ay pinag-usapan naman ni Miss Rachel at ni Kuya Vincent ang tungkol kay Kuya Ruel. Sinabi nga ni Miss Rachel na talagang hangang-hanga daw talaga siya kay Kuya Ruel sapagkat grabe daw nito patunayan ang kanyang sarili. Yung tipong minsan ay kahit hindi niya problema ay talagang pinaproblema niya. Kahit may problema daw si Miss Rachel ay talagang pati daw siya ay pinaproblema na rin nito. At minsan naman din daw ay sabi din ni Miss Rachel ay palagi talagang nandyan si Quiruel para sa kanya kapag nga daw may nang babash sa kanya o may nakikita si Kuya Ruel ng mga taong hindi maganda ang trato sa kanya at hindi maganda ang mga sinasabi ay talagang parang unang una pa daw talaga na nagagalit si Kuya Ruel kaysa kay Miss Rachel kaya napapatunayan daw ni Miss Rachel na talagang totoo si Kuya Ruel grabe at nagulat nga ang mga fans sapagkat sabi ni Miss Rachel ay sabi niya ay napakaswerte niya daw talaga kay Kuya Rowel kaya daw kung sila din daw talaga sa pagdating ng panahon ay sasagutin niya daw talaga si Kuya Rowel grabe at kinilig ang mga manonood nung nalaman nila na talagang napakalaki ng chance pala ni Kuya Rowel kay Miss Rachel talagang makaplano na palang sagutin ni Miss Rachel si Kuya Rowel kapag nasa tamang panahon na din sila. Basta't sabi daw sa kanya ni Kuya Rowell, ay mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral. At si Kuya Roel daw ang bahala sa kanilang future. Pagtapos nito ay nagpasalamat din si Miss Rachel kay Kuya Vincent, kay Kalinga Val, kay Miss Edna at kay Kalinga Val. Natin. Para... O, oh, dito pa. Ay. Dito pa. O, oh. Masan kayo ngayon, ano, Rachel? Ano, man, ano po, mapatang school. Dito Bakit ay... maan kayo ma-enroll? Hindi. Kasama ko si Hazel. Kasama mo si Hazel. Maan si Hazel? Ako ako. Ito ang gamit ko mapa ng gamit niya. Siguro mapa ng. na. Oo, tama 'yun. Dun dun pa rin ang school mo 'di ba sa ano no. Di magka ano kayo magkasama-sama na kayo, magka, sama -sama na kayo mm -hmm. Hmm. kamusta yung ano mo? Yung mga uh, pinagdadaan okay na? Okay na. Okay na. Okay, hmm. okay, okay na. Okay. Tama 'yan. Basta sabi ko nga sa iyo, <coughs> uh, kung maari, wag ka na lang bumasa ng mga comment. Marami sa uh, sasuggest yun. kaya mo daw 'yan na, di ba, maraming nagsusuporta sa... Dami na po sa akin nag-message. Hmm. Ano yun, nagkakumiya ko na ipakita na, ano, pa mga pagpahin ko. Kaya yeah, nga. Tapos, lang kami yung mga nagmamahal Oo, oh, napadami ay, talaga nagsusuporta sa iyo, di ba? Kaya akong um po, lahat. Hmm. Tapos yung may basho po ako, naging mabait po sa Yan hmm. yung sinasabi mo. Kaya na po, nakakonsensya dahil hmm. sa ginagawa. Kaya sabi ko nga na ikaw ha, bata ka pa kasi kaya di mo pa siya masyadong maunawaan yung mga ganyang bagay. Lalo na uh, sa social media tayo, napakadami talaga mga basher. Kaya sabi ko sa iyo kung ano, huwag mo na lang basahin yung mga comment, no? Basal mo lang lagi loob mo. Normal yan sa social media. Okay, si kasi na tapos kasi may papiding po kami no, sa August pa. Okay. Oh, ano masasabi mo kay Ruel? Ano ito? <laughs> nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos kahit siguro hindi pa, hindi pa naman na, hindi pa naman totally na kami, and, andyan siya palagi. Kapag kailangan ko, andyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang api sa akin sa social media, ano siya, nang pinagtatanggol na po ako, yung nagagalit po siya kaagad na ganito na yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan gawin yun. Na yun, kahit hindi niya problema, po problemahin niya. Kahit problema ko naman, po problemahin niya pa. Kaya, Thank you, Ruel. Salamat no? kay Ruel. Masasabi ko lang siya, the best. The best. The best, so, the best, man, the best. The best. <laughs> yeah. Wow. Kaya, kung sakali man dumating yung panahon kami talaga. Nasasagot, <laughs> thank you for <po> siya. <laughs> Tapos sagutin mo siya? Kasi, sobrang sorte ko na. Oh, Kasi na may, may lalaking ganun po. So sa ngayon, priority? Okay, priority pa rin ang pag-aaral. Yes, no. Oh. Kasi talagang hindi naman po tayo sa panahon na gano'n po. nagsasagutin din natin siya. Oh. Kasi hindi naman na po siya, ano, yung parang kilalang kilala ko na yes. po yes. siya. At buto pati sila, Papa, man. Opo, pamilya niya po. Kuya. Basta ano? So, sobrang babae po nila. Uh, sabi ko sa iyo para ano ka lang ha humble lang lagi okay. kung ano yung nakilala kita noon simula't simula ganun pa rin hanggang Koal pagtanda lang ha lagi niya din po sabi sa akin okay, okay. at saka hangpun, ano, lang, ano um, lahat ng mga pinagdadaanan mong kapag may mga taong naging isa yung payo ganyan din payuhan mo din sila Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!